Burahin na natin ang The Bitter Truth. Magsimula na tayo sa flawless mode. Ito na ba ang katapusan natin sa paghihirap? Wala nang sakit at lahat. Matatahimik tayong lahat. Overall, overhead, all na to talaga. The flawless. Ito na kailangan. Walang defeat, walang loss, walang quits. Panalo lahat. The flawless. Alam ko sa online games na nangyayari ito, pero bakit kaya ganito? Di ba natin to kaya gawin at natin to sa totoong buhay? Flawless na, tanggalin ang the bitter truth, bitter truth, bitter truth. Ito na, panahon na ng flawless mode. Sabay-sabay pagtulungan kung paano ang gawing flawless ang mundo. Overall, overhead, all flawless!